Pastor Jeff, ako po ay siyam na taon nang nagtatrabaho sa isang logistics company. Finance department ito at ang uh, siyang nagche-check ng liquidation sa ilang gastusin ng kumpanya katulad ng pagbili ng mga kahon at plastic na ginagamit pang deliver at gasolina ng mga sasakyan. Sa trabahong to, nakilala ko ang aking best friend. Siya ang nakikinig sa mga reklamo ko sa opisina. Sumbungan ko ng hinanakit sa mga katrabaho at maging problema sa pamilya minsan ay naikukwento ko sa kanya. Siya ang matalik kong kaibigan. Mabait siya, Pastor, at marunong makisama. Pero natuklasan ko na madalas siyang mandaya sa kanyang liquidation. Ako kasi ang sumusuri at nag-o-audit ng mga gastusin ng department na kinabibilangan niya. At napansin ko na ibang resibo ang ipinapasa niya. Yung iba nga gawa-gawang resibo lang. At ang mga pirma halatang peke. Noong nakaraang taon, magsimulang napansin ko ito. Nung una, pinalampas ko ito sapagkat naisip ko, baka mali lang yung duda ko. Pero naulit. At sa pangatlong beses, hindi ko na natiis ang pagsisinungaling kaya kinausap ko siya. Diretsahan. Nagkatampuhan kami noon kaya sinabi ko sa kanya na hindi ko siya isusumbong basta wag na niyang ulitin. Kaya lang, Pastor, inulit niyang muli at sa pang-apat na pagkakataon, mas malaki na ang halaga na dinadaya niya sa liquidation. Mahalaga sa akin ang pagiging tapat sa trabaho. Maganda ang sweldo at benepisyo ng kumpanya kaya gusto kong ibalik ang maayos na trato nila sa kanilang mga empleyado. Sa pamamagitan po ng maayos sa pagtatrabaho para sa kanila. Pero yung ginagawa ng kaibigan ko, hindi ko kayang palagpasin. Gustong-gusto ko na siyang isumbong sa H R dahil mali nga yung ginagawa niya. Pero nagdadalawang isip ako dahil natatakot ako na yon ang maging mitya ng pagkasira ng aming samahan. Ano bang dapat kong gawin? Palampasin ang ginagawa ng aking kaibigan at ipagdasal siya na magbago o isusumbong ko siya sa management dahil baka pati ako ay masilip sa aking pinapalagpas sa kamalian sa liquidation at baka madamay pa sa nangyayaring pandaraya. Anong say mo, Brad?
Well, ang sitwasyon mo, Jacqueline, ay mabigat, of course. Ano, may conflict kasi friendship ang involved. At the same time, integrity mo. Madalas nangyayari sa workplace na, alam mo yon, you're torn, may dilemma ka, namimili ka, paninindigan ba yung tama or pagtatakpan mo yung kaibigan mo na, of course, relationship ang naka-alang-alang. Ano? Saludo ako sa pagiging tapat mo at responsable sa trabaho. Pero tanda mo, Jacqueline, ang integridad ay napakahalaga. Hindi lang sa kumpanya, kundi, of course, sa mata ng Diyos. Sabi sa Kawikaan ten nine, may kapayapaan ang taong namumuhay ng matuwid. Ngunit ang masama ang pamumuhay ay malalantad. Ako po, may exposed daw. Dapat ginamit ni Senator Pinto kahapon eh. Ang problema mo, hindi lang tungkol sa papeles o liquidation, Jacqueline. Isa itong moral choice. Kung mananatili ka bang tahimik at makikisama o paninindigan mo sa tama, kahit masakit. Okay? Eh, konti lang papayo ko sa'yo. Number one, ang tunay na pag-ibig ay hindi tinotolerate ang mali. Okay? Totoong mahal mo ang kaibigan mo, pero kung hayaan mo siyang magpatuloy sa pandaraya at ang mali niyang gawi, actually, hindi mo siya tinutulungan, Jacqueline.
Nakakatulong kang mapasama siya at masira ang kanyang buhay eventually. Lalo mo lang siya tinutulak sa mas malaking kapahamakan. So kung totoo mo siyang mahal, yung pangalawang payo ko sa'yo, kailangan talagang i-brought up mo na to sa mga kinakaukulan. Pero kausapin mo siya na kailangan mo na sabihin to dahil pa, para sa sarili niyang kapakanan. Paalala mo, ayaw mo sana siyang isumbong pero kailangan mong gawin to. Mahirap isumbong kaibigan, pero tandaan mo, may mas mataas kang pananagutan at iyon ay sa Diyos. Sa sarili mong konsensya at sa pamilya na umaasa sa iyo. Friendship should never be above integrity. Tandaan mo yan, Jacqueline. At sa huli, sa dulo, masakit man, pero may kapayapaan ka kapag pinili mo yung tama. At tandaan mo, tingin ko naman, kung, kung talagang siya, alam niyang may concern ka at patuloy niyang ginawa, hindi ka niya tinuturing na kaibigan actually, Jacqueline. Maniwala ka sa akin. Kasi kung kaibigan turing niya sa'yo, pinaniwalaan niya yung concern mo at pagmamahal mo sa kanya. So kahit mawala isang kaibigan dahil sa paninindigan mo, okay na yun kasi hindi ka iiwan ng Diyos kapag ikaw ay nasa panig ng katotohanan. Kawikaan ten nine, Jacqueline, may kapayapaan ng taong namumuhay ng matuwid, ngunit ang masama, ang pamumuhay ay malalantad. Tayo manalangin. Lord, salamat sa pagsulat ni Jacqueline, yung kanyang dilema. Uh, the fact na binrought up niya to sa amin, ibig sabihin, nakokonsensya siya. So salamat, Lord, sa Holy Spirit that will guide her into all truth na ang pag-tolerate sa kasamaan ay nagiging kasalanan din ng taong nagto-tolerate. If you see someone is sinning at wala kang ginawa, ito'y kasalanan din pag ikinanahimik. Kaya Panginoon, salamat din sa mga uh, tao, Lord, na nakikinig ngayon, na patuloy na ibubunyag kung anumang kasamaan ang mga nangyayari sa aming bansa, sa opisina, or even sa pamilya. Salamat, Panginoon, sa mga naglalakas loob na katulad ni Senator Ping Lacson. Biyayaan mo siya ng boldness and courage. At nawa, Lord, marami pang sumama sa kanyang adikain na mga public servant at hindi self-serving na mga politician namin. Thank you, Lord, dahil at the end of the day, expose mo yung truth. At sana lang, Lord, ang aming justice system ay talaga mapatawan ng karampatang hustisya ang mga tao nagkasala.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.